Ito nga pala yung binili kong uh, Mount repair kit ng xoss G. Ayan. Okay, may kasama siyang uh, screws at saka screwdriver. Ayan. Lima yung screw nito. Pero ang gagamitin ko lang is apat. Ito yung xoss G na napingas yung ano, yung tenga, ayan, oh. Kaya ayaw niya nang sumuot dun sa pinaka-mount. Ang gagawin natin is ilalagay natin ito dyan. Ayan, para magkaroon ng another mount. Ayan, yung iba dinidikit yan. Kaso ako ang gagawin ko is tutornilyo ko lang. Uh, ito yung screwdriver na hindi ko alam kung may diferensya. Matulis lang siya. Oh. Hmm. Gagawin na lang natin pantanda. Ayan. Pangtanda na lang ng kung saan ilalagay yung screw. Ayan. Huwag masyadong diinan kasi baka bumaon. Masisira yung ano, yung sa loob niyan pag bumaon. Ayan. Lakihan lang natin yung butas para magkasya yung screws. Ayan, tingnan natin kung kakasya na. Uh, gamit tayo ng ibang screwdriver. Hmm, ayaw. Ayan, nilakihan ko na yung butas. So, yung gitna, huwag niyo lalagyan ng screw kasi may ano yan eh, may uh, maliit na speaker yan dyan sa gitna. Pag nilagyan ng screw, tatama doon, masisira. So, apat lang yung gagamitin nating screws. Ayan. Nilakihan ko na yung butas para magkasya. Tingnan natin kung kakasya siya. Okay. Yan. Kasya na. Yan. Huwag masyadong diinan kasi baka mabasag naman yung mount. So, yung tamang-tamang ano lang. Yung gitna, huwag lalagyan ng screw. Ayan, okay naman. Higpitan lang ng konti. Ayan. Ayan, okay na. Mukhang matibay naman. Testing. Okay. Yun. Ayos naman. Ayos.